Si Nanay, nagsisilad po ng bulyasan. Bumili na ho kayo. Ito po ay nagpapaubos.
Walang panghulog sa buhay.
<laughs> Ano yun? Ikaw lang ba? <laughs> Ako din naman ah. Hindi ka ako nagulog? Hindi na ako araw-araw nagulog. Unfair naman sa akin, tapos yung iba eh. Magalit sila, di maganda eh, mawala na.
Bahala po sila sa buhay nila.
Hindi, magbabawas talaga ako. Tapusin ko si Radyo. Para wala na ako 100,000. Di ba? Hindi na ako mahirapan. Yung 100,000, yung 100,000 sa isang dalibo isang araw, di tabi mo yun. Eh, meron ka sa loob ng isang taon na ano. Laki-laki nun. 30,000 kada buwan, di ba? Malaki ito.
Mamimili ka? Magkailan?